Hello guys! So, nagtitis nagtitisda kami ngayon guys dito sa aming bahay.
Fifty, twenty. Ay, three, four na to. Ay, oo.
Ayun yung teacher sa TESDA.
Banana.
Si, ayun yung teacher sa TESDA.
Oo. Tapos yogurt.
Tapos ito yung mga ano niya, pag-a-apply yung mga aalis papuntang ibang bansa. <laughs> Ayun yung teacher.
Di ba, ganito yogurt, i-half nyo na lang siya.
Na- nagtitisda kami guys.
Kasi ini-estimate ko lang to eh. I-half nyo lang.
Back to back to zero kami sa ano, pagtitisda.
Ito na siya.
Ayan yung teacher, oh. Ayan, ayan. Ayan yung nagmamanage sa TESDA. Tapos ito yung mga mga aplikante na pupunta sa abroad.
So,
Yeah. Tuturuan sila paano gumawa ng, gumawa ng orange cake. So ako, taga dito lang ako, taga video kasi wala akong papel dito sa kusina guys. Ako ay doon sa taas, maglilinis ako. Napunta lang ako dito dahil gagawa ko ng gatas ni alagang dalaga.
what is it? What is? Yeah.
Ang galing ng teacher nila, oh. Ito yung mga aplikante. <laughs> Yung, nung nag-abroad ka, tapos ano, nagtisda ka, tapos pagdating mo din dito sa abroad, titisda ulit.
Ang ginagawa ko, binibili ko na ito.
<laughs> Itong dalawang to, itong, ito. Zoom ko, yan, yan. Vlog to ha, vlog. Oh, no, yan sila. Yan yung dalawang kumawa is Filipina po sila. Filipina yan sila, baguhan. Yung isa dyan is one month and then yung isa weeks pa lang. Yeah. Yeah, ito. Tisda, tisda. So, ito yung ginagawa nila. Issue ko yung ginagawa nilang cake. Yan yung gagawin na orange cake.
Pa-open ng oven mamaya.
Oo. Yan yung gagawin nilang orange cake. At ito yung teacher. Say hi.
Pagod.
<laughs> Ayan, ayan na siya. So,
Asan na yung maliit? Tapos, te, depende sa anong meron sa inyo na kuan.
bahala kayo dyan. Gagawin ko yung trabaho ko.
Pagkuhan ng cake. Kasi ito lang yung mga available dito.
<laughs>
Kaya lagyan ko lang yan.
Ayan na sila guys.
Bububuran ko sa ng sabi niya ba?
At ako'y may gagawin. Pinatay talaga yung ginagawa ano para makabideo. Ayan, yan sila. Mm, mag-ano lang ako. Sila muna ang inyong makikita dahil ako'y may ginagawa. Gagawa ko ng gatas ng aking alaga. Tat so, bali sila yung ano,
Hahain na naman. So, di ba, kayo kayo may kayo.
bali sila yung mga baguhan dito sa Saudi.
One in three fourth. One scoop, one cup, and three fourth.
Sa ngayon, masisipag pang mga yan. Sumusunod-sunod pa kuno sa mga amo. Aha. Pero anantay niyo, mga isang taon na yan. Demonyo na rin ang mga yan. <laughs> Buwan lang yan mababait.
Huwag na, pa-open na na, oven.
Wait lang kayo, para isang bagsakan lang ako sa loob.
So, yan.
Tapos,
Nakailang minutes na ba ako?
Hindi. Kuan, flour. Para tahin. Lagi. Pero mas better kung ganito. Ang tawag dito na flour, yung white, white na flour.
Mag-shooter, tutorial.
White ito na uh, ang tawag nila dito. White siya na
<laughs>
White flour. Eh. Tapos ginaganito ko to, kung hindi nakita sa video. Kung ano yung nakita ko nung sa video, yun yung ginagawa. Para yung mga nakikita mo, para hindi basta yung buo-buo, di ba? Parang bumagsak yung sana yun, di ba? Tapos dadagdagan yung likod.
So, bye-bye guys. Sila lang yung may papel sa kusina at ako'y walang papel dito.
Nasa, baba mo lang ha.
Oo.
Tapos, habang kuan ginagawa to, dapat naka-open yung oven.
Ayan.
Pero ako, ang ginagawa ko, ha?
Ayan. So, bye guys. Update lang po sa tutorial ng paggawa ng orange cake.
Kaya dito, kalsada.